Bato, bato, pick.
Ah!
Tabla.
Oh.
Tabla.
Dalawa. Oh, dalawa.
Saw, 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 saw.
Ito, ito. Saw-saw. Huwag mo tagilid. Matatapon. Huwag mo gitna. Tagilid mo lang.
Ako dito.
Ay, ay. Okay.
Ano kaya itsura ng mukha ko?
Bato, bato, pick. Ano? Talo siya.
Talo siya.
Oh, lagyan mo, lagyan mo. Talo eh.
Dito ako veterans eh, sa mga ganito eh. Teka lang.
Huwag mo ipagpag.
Hindi na ko. Parang wala eh.
Kun?
Parang wala eh.
Ulitin na ulitin.
Sa akin ba, bakat ka? Bakat ba sa akin?
Ba, bakat eh, bakat.
Ayan.
Okay.
Bato, bato, pick.
Ah!
Talo ko.
Ah, dali ka ngayon. Dapat to ano eh, may design. Pag ano. <laughs> Oh, harap doon, harap doon. Oh, di ba?
Pangit? Pangit na ng mukha mo. Isa pa lang yan.
Ah.
Bato, bato, pick.
<laughs>
Talo ko.
Dot mo na ayos. Dot, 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 dot.
Lalo papangit ang mukha mo.
<laughs> Saan ba ito maganda? Ayan, saan ba maganda?
Ipapangitin mo siya, boss. Papangitin mo talaga.
Pangitin natin to.
Oh, yan. Sige.
Paano ba?
Tiranin mo na.
Papangitin mo.
Yan. Yan. Ganyan, ganyan dapat. Ganun. Okay, game, game, game.
Okay.
Ako ba may sungay na?
Bato, bato, pick.
Taas! Taas na, taas, taas!
Ayoko nga eh.
Taas, taas, taas! <laughs> Ah! Okay, dalawa kayo. Oh, dot-dot na maganda. Dot-dot. Ganda niyo, dot-dot.
Ayoko nga itaas eh. Pinipilit mo ako eh.
Ay, wala eh. Di na sila nagbabago eh.
Ah, ito.
Yan, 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 yan. Ay, yan, yan, yan. Ayan. Isa pa, isa pa, isa pa, isa pa. Ayan. <laughs> Okay.
Ah, bilisan niyo, bilisan niyo.
Oh, tuloy, tuloy, tuloy.
Para makaganti ako.
Bato, bato, pick.
Yeah, talo ko. Talo ko na ng bato yun eh. Kuskus na maganda. Ganda mo ng kuskus.
Ito maganda.
Oh, lagyan mo na.
Ano ito eh? Lalagyan natin ng bagot eh.
Ah, yeah, Yeah. Yeah. Okay, tuloy. Oh, tuloy, tuloy, tuloy.
Bato, bato, pick.
Oh, taas, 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 taas.
Mamaya na, mamaya na.
Taas, taas. Okay. Okay. Oh.
Kita ko na eh.
Ah, pares, pares. Taas na, taas.
Kita ko na.
Oh, pare ah. Ayan. Oh, yan na naman. Oh, yan. Oh, dalawa, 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 dalawa. Ganda. Yan, dalawa, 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 dalawa.
Hindi.
Oh, yan, yan.
Una mo, una mo.
Ayan, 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 ayan.
Ano ka ba?
Yun.
Ay, di sa akin ito.
Ano?
Ma!
Yan! Yun. Maganda. Okay.
Bato, bato, pick.
Ayan. Nakabawi, nakabawi. Nakabawi, nakabawi.
Dito ka sa kabila.
<laughs> Oh, tuloy.
Bato, bato, pick.
Ah!
Ang bilis eh. Pag hindi sa akin, ang bilis.
Tangina mo, pogi ka na, pre, ah. Kailangan mas maganda ka dito.
Okay, tuloy.
Up. Bato, bato, pick.
Talo ka na naman. Talo na naman.
Uy, ay, galing naman nito. Grabe, oh. Scarface.
Maligasgas.
Ang pangit na ng mukha mo.
Oh, tuloy, tuloy.
Ang pangit na ng mukha mo, pre.
<laughs> Talo na.
Talo na naman ako.
Ang pangit na ng mukha nyo.
Gawin natin to, ito.
Maligasgas. Bato, bato, pick.
Ang pangit na ng mga mukha nyo.
Kawawa.
Wow!
Ah.
Ah.
Bato, bato, pick.
Ah!
Wait lang, wait lang, parang
Ah! Wala na.
Mali, mali, bukas ko, mali.
Tama, tama.
Tama. Ano, ano, ano. Focus, focus natin. Focus, focus. Oh, focus, focus.
Focus, focus, Ako muna, ako muna, ako muna.
Sige, ikaw, ikaw, ikaw.
Ako muna.
Ah, yan.
Ninja move.
Bakit doon sa ulo ko? Huwag naman doon, hindi, mukha lang labanan, di ba?
Teka,
Kasama daw ng mukha.
Lalagyan natin yung smiley yan.
Smiley, smiley, smiley.
Ay, gaganti ako, gaganti ako. Okay.
Okay. Ah, okay.
Oh, game.
Bato, bato, pick.
Patay ka na. <laughs> Durog. Iyak.
Papa.
Durog si Papa. Ang pogi ni Papa mo, no?
Last four tayo ah. Last four. Kung makakabawi ah.
Bato, pick.
Ato na.
Ang pangit na ng mukha mo!
Awa sa'yo ah.
Last three.
Ah,
Bato, bato, pick.
Last two. Last two na.
Mm.
Last two, last two ha.
Bato, bato, pick.
Ah, nakabawi.
Ay! Asan ba yung pagmumukha mo? Teka lang. Teka lang, teka lang. Ipagmumukha mo. Yan!
Last na tayo ah.
Alas, last one, last one.
Last.
Last ball, last ball.
Bato, bato, pick.
Tabla.
<laughs> Hilamusan mo na. Last battle na to.
Talo na naman!
Ah, harap ko na sa camera, harap ko sa camera.
Alam ko na.
Ngipin.
<laughs>